Hello, mga kalisten, ayan, may dumating na miryenda package. Ayan guys. So eto, from Jertis. Always naman Jertis sila kumukuha. Ayan guys, isang tinapay na Jertis, isang ensaymada from Jertis, Jertis from ano, Jertis na loaf bread. Ayan, at saka barbecue, tsaka apat na ano, lugaw. Ayan, special lugaw. Ah, grabe, ang laki yung lugaw ng Jertis, mga kalisten. O, ganyan siya. Ang laki. So, thank you, thank you so much sa nagpadala po. Ayan, God bless you always. Thank you, thank you. Ayan. Bagay na bagay ngayong ano, maulan na panahon, yung kumain ng lugaw from Jertis. Ayan guys, maraming maraming salamat, mga kalisten. God bless us all. Alam na po niya kung sino siya yung nagpadala nito. Ayan. Thank you, thank you so much.